Paano nga ba palitan ang iPhone ng wallpaper? So, yun guys. Punta lang kayo sa picture, photos. Pili lang kayo kung alin ang gusto nyo i-wallpaper. So, ito lang. Halimbawa natin guys. Alin ba dito? Ito. Yan. Pagka-click nyo yung gusto nyong ilagay na wallpaper, so, punta lang kayo dito sa may left side. Then, scroll down. Hanapin nyo yung use as wallpaper. Ito guys, oh. Click nyo lang. Then, lalabas na dyan. Pwede nyo siyang i-customize ito. Pwede nyo palitan ng kulay. Ayan. Halimbawa lang, guys. Tapos, add. And pwede rin ng customize nyo ang home screen. Yan. Kapag gusto nyo is blur, yung medyo ganyan guys. Blur nga. Pwedeng ito rin. Yung ganyan guys, blur. So, done nyo lang kapag gusto nyo is yung blur. Or yung kapag uh, katulad naman nung nasa lock screen is punta lang ulit kayo sa picture. Hanapin nyo yung ilagay nyo. Yan, done. Done. Ay, magkaiba pala yun. So, back na lang guys. Yan. Nakalagay na. Then, dito rin sa ating lock screen. So, ganun lang kadali guys maglagay ng wallpaper sa inyong iPhone o iOS.